Paano magsimula ng free-range chicken farm na may limitadong mapagkukunan? Bago tayo magsimula, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, pwede po kayo mag-subscribe at malaking tulong na po ito sa ating paglago. Without further ado, let's start. Ang maliit na pagsisimula ng mga free-range na manok ay isang mahusay na paraan sa pagsasaka, ngunit hindi nito kailangang gumastos ng malaki. Ito ay kung paano mo ito magagawa sa madali at murang mga hakbang. Number one. Planuhin ang iyong lugar, maghanap ng isang maliit na bahagi ng iyong likod-bahay na ligtas. Ang bawat manok ay may isa hanggang two square meters para sa fowl roaming at scratching. Number two. Piliin ang tamang lahi, pumunta para sa matitibay, may dalawang layuning lahi gaya ng Rhode Island Reds o Australorps na maaaring mabuhay sa kaunti mapagkukunan at magbigay ng mga itlog at karne. Number three. Bumuo ng simple coop, gumamit ng mga recycled na materyales, tulad ng mga wood pallet o kawayan, upang makagawa ng maaliwalas, ligtas na lugar para sa pagpupugad at pangingitlog. Number four. Magpakain gamit ang mga lokal na mapagkukunan, magdagdag ng mga scrap sa kusina, pagdaragdag ng mga lokal na butil tulad ng mais. Ang mga manok ay mahilig din sa mga insekto, kaya hayaan silang maghanap ng pagkain. Number five. Daily fresh water, pasimplehan ito gamit ang madaling linisin na mga lalagyan para sa sariwang tubig. Number six. Mga malusog na sisiw, panatilihing malinis ang mga ito, magdagdag ng mga natural na concoction sa loob, tulad ng bawang at turmeric, upang mapanatili silang malusog at kontento. Number seven. I-market ang iyong mga itlog sa iyong komunidad, ikalat ang balita sa iyong pamilya, kaibigan, at kapitbahay, bigyang diin sa mga customer na may kamalayan sa kalusugan ang mga bentahe ng free-range at natural raised na manok. Maaaring maging abot kaya at kapaki-pakinabang ang libreng saklaw na pagsasaka. Sa kaunting katalinuhan, malapit ka ng mangalap ng mga sariwang itlog at mapapalawak pa ang iyong kawan.